Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mami Dheng. So for today's video, samahan niyo naman ako magluto ng adobo sa gata. Yan. So first, naghiwa lang ako ng sibuyas. White onion na nga pala guys yung ginamit natin. Then sinunod ko naman tong siling green. Ayan. Manok nga pala guys yung gagamitin natin dito para sa gagawin nating recipe. Yan, so mabalik nga tayo. Binalatan ko na tong sibuyas. Pinukpok ko muna siya para mabilis siyang balatan. Then sinunod, hiniwa-hiwa ko na ng maliliit yan guys. Kung may food processor kayo guys, pwede nyong gamitin yun. Mas maganda yun. So mabalik nga tayo. Naghiwa na ako dito ng siling pula. Kung mapapansin nyo, may siling green na tayo. Tapos nagdagdag pa ako ng siling pula. Aminin nyo guys, mas masarap kumain kapag medyo may sipa, diba? Yung sipa ng asawa mo. Charot! So sinunod ko naman tong luya. Ganun lang din naman ginawa ko guys. Hiniwa ko lang din siya ng maliliit. Then sinunod ko naman tong hugasang ating manok or yung ating chicken, yan. So ayan guys, pinainit ko lang yung ating kawali. Then naglagay na ako dyan ng mantika. Hintayin lang natin uminit. Then igisa na natin yung ating sibuyas, yan. Pag medyo luto na to guys, isunod naman natin tong luya natin. Then next, imekos-mekos lang natin ng saglit. Ilagay naman natin yung ating siling green, yan. Pero guys, sa totoo lang, itong dami ng sili na nalagay ko, wala pa rin anghang yung niluto ko. Yung tipong pati mga bata nakakain dahil hindi naman talaga siya ganong maanghang eh. So mabalik nga tayo guys. Pagkatapos ko to halo-haluin, nilagay ko na din yung manok natin. Ayan. Ilalagay lang natin yung lahat guys. Then next, halo-haluin lang natin yan hanggang sa mag-combine sila. Yung mahalo yung mga sibuyas, bawang, sili, yan. Then tatakpan muna natin to guys para maluto siya. Babalikan natin to mga ten minutes or five minutes, ganon. Yan, pagbukas ko medyo luto-luto naman na siya. Hinalo-halo ko lang siya. Then sisimulan ko na maglagay ng mga pampalasa like pamintang durog and Knorr chicken cube. Ayan, dalawang chicken cube nga pala guys yung nilagay ko. Pagkatapos nun, hinalo-halo ko, tas tinakpan ko lang din. Then, ng mga five minutes na, binuksan ko ulit. Then, hahalo-haluin ulit natin to. Syempre, para hindi masunog yung ating manok. Ayan. Then, maglalagay na ako dito guys ng soy sauce o itong toyo natin. Tansyahan nga lang pala guys yung mga ginawa ko dyang, ano, kasi wala akong mga panukat. So, ayun. Naglagay na din ako dito guys ng suka. Yung may timpla naming suka. Ayun na lang guys yung nilagay ko kasi wala kaming available dito na walang timpla. Tinimpla na kasi lahat. Pero kung wala kayong may timpla, mas maganda yun, mas okay yun. Then mabalik na nga tayo guys. Ito na yung niluluto nating manok. Medyo nag-dark na siya. Then bubuhusan na natin to ng gata. Ayan. Nilahat ko yan guys. Purong gata nga pala guys yung ginamit ko dyan. Then hinalo-halo ko lang. Inantay ko lang tumaluto. Then isusunod ko na yung talong o itong gulay natin. Mas masarap kasi 'di ba kapag may gulay nakapartner to. Or gulay na nakasahog pala. <laughs> So ayun, hinalo-halo ko lang siya para magsama-sama sila, mahalo sila, ganyan. Then ito na yung finished product. Yan, sobrang sarap niyan guys. Subukan nyo na din tong iluto.
Mapaparami talaga kayo ng kain. So, yun lang. Thank you, thank you for watching. Bye!